Yun ang namimiss ko na maging kumpleto kami. Yun lagi naman ang sinasabi ko sa kanya eh.
Kung
Okay na sa akin yung may bahay na kami, meron na namang akong trabaho, pwede na siya dito sa bahay. Para pag uwi ko, pag uwi na din sa school, nandito siya. Pagising ko sa umaga, yung may mag-asikaso na asawa talaga. Pag birthday ko, pag birthday niya.
I love you more than you'll ever know.
Sana yung hindi na kami sa mga ganitong okasyon, hindi kami malayo sa isa't isa, lagi kami magkasama. Eh, ngayon nga, umabot na kami sa 10 years, sa isang dekada na ano, na wala kami sa isa't isa.
isa, dalawa, tatlo! Happy anniversary! Magandang araw po, sir.
Ay.
Tama po kayo po si Sir Jeffrey Miguel.
Opo.
Pinapasundo po kayo ni Ma'am Donna.
Bakit daw po?
Hindi po ba nasabi sa inyo? Parang uwi yata siya sa susunod po natin sa airport. Kasama kayo.
Hindi po, wala po sinabi.
Hindi ka, baka surprise yun. Na ano pa namin, naka-video lang kami para mapanood din niya. Pero ready naman ba kayo? Sama na kayo ngayon.
<clears throat> May pasok po ako.
Eh, paano kaya yun? Pinapasundo ka eh. Kasama ka daw namin. Gusto niya kasama ka sa pagsundo.
Hindi ako makakasama.
Hindi mo makasama? Galing pa naman kami Maynila. Paano yun? Tapos pinuntahan ka namin dito. Hindi mo ba kayang sabihan talaga? Baka yun ay surprise.
Hindi namin alam.
Kahit sino pa sa inyo, wala nakakalam na pinapasundo ko ngayon.
Wala po, hindi ko po alam.
Anong oras pang pasok mo?
Ang ano normally po, alas 3 na pasok, alas 3 na alis na ako.
Alas 3. Isang oras na lang.
Mga 4.
Paano po kaya yun? Hindi ko pwede umabsent. Ano po ba siya? Si Ma'am Donna, asawa niya po. Mas importante ba yun? <laughs> Paano ba kaya yun, sir? Eh, ikaw lang ang pinunta namin dito eh. Pero wala kang alam na idea talaga na pauwi siya.
Wala po.
Baka ang gusto niya i-sorpresa ka na hindi imposible masorpresa ka kasi kailangan namin sunduin eh.
Pero wala siya nababanggit lately na mga ganyan, hindi talaga inaasahan na pauwi. Baka biglaan yung uwi niya. Kasi kinausap niya kami. Kami inarkila niya ng sasakyan.
Eh kung uuwi ho siya eh.
Ay, hindi ka makakasama pasundo. May mga kasama din kami siya eh, na dinaan din namin. Mga katrabaho niya din sa Taiwan. Kasama niya. Hindi mo rin talaga alam. Baka kilala mo sila. Gusto mo samahan ka para makita mo rin sila.
Sige.
Sige, sige, tara. Pwede niyo na samahan siya? Kung ano sir, baka pwedeng sa babisuhan mo yung mga yung... Saan magtatrabaho sir?
Sa Dasma po.
Dasma. Hindi mo pwedeng i-text yung mga katrabaho mo. Pwedeng absent ka muna. Under time.
Ako po kasi yung bantay eh.
Ah, hindi talaga pwede.
No.
Biglaan. Baka ang gusto kasi niya ay sorpresa ka. Ay imposible na mo sorpresa ka dahil pinapasundo ka sa amin eh. Misis niyo po si Ma'am Donna.
Kauwi niya lang po kasi ng December.
Ah, kakauwi niya lang. Ba't kayo umuwi? Wala kasi namin, hindi namin, basta pag pinarikila kami, ganun lang, may mga pinapadaanan sa mga tao. Yun lang, hindi naman namin inaalam kung bakit umuwi. <laughs> Personal na yan, di ba sir? Baka nagka-problema sa trabaho, kaya biglang uwi. Huwag naman sana, ano. Dito na lang, dito na lang. Kasi medyo ano sa likod eh. Oh.
I love you more than you
Surprise! <laughs> It's a prank! Kunwari lang po, sir. <laughs> Yeah. Happy anniversary! Yeah, pasensya na po, sir. Ang totoo niyan, hindi talaga siya umuwi. At hindi ka rin namin susunduin. Pasensya ka na, sir, ha. <laughs> Kunwari lang po yun. Ayan. Medyo sumaya ata si sir nung nalamang pauwi, ah. Mas masaya po ba yun?
Mas masaya pag pauwi.
Kaya nga, eh, pasensya ka na, sir, ah. <laughs> Ang totoo niyan, gusto niyang makita yung magiging reaksyon mo kung sakaling malaman mo na uuwi siya ng biglaan. Malay mo susunod, isurpresa ka nga niya, no? Ayan. Sa ngayon, ito muna ang kanyang naisip na paraan para pasayahin ka ngayong araw ng isang dekadang pagsasama bilang mag-asawa. Ayan. Upo ka po sino dito. Ayan. Upo ka po. Ayan. <laughs> Happy anniversary! Kamusta po ba yung pakiramdam niyo doon sa prank natin?
Hindi ko po kasi talaga ako makaka ano ng trabaho. <laughs>
<laughs> Pero mas masaya ka nung nalaman mo na pauwi siya.
Oo.
Na nabigla ka talaga, no? At the same time na nag-alangan kasi nga may trabaho. Ayan.
Siyempre, para sa kanya, ano bang tatawagan niyo, sir, sa pagdalawa kayong magkasama?
Mahal lang.
Mahal. Para sa inyong mahal, para sa kanya, ay ikaw ang kanyang hari ng buhay. At siyempre, <laughs> dahil ikaw ang hari, meron kang korona. Ayan. Ayan. Siyempre, meron pa yung kasama na regalo na bubuksan at may mga kasama pagkain na pagsasalu-saluhan nyo mamaya. 2 dosenang gininto ang tsokolate at may regalo na bubuksan. Ayan, sir. Buksan mo po.
Lagi sa akin ang may regalo. <laughs> Ako wala.
Ayan, sabi nila, sir, yung regalo daw po pag binubuksan ng balot, mas marami pang darating. Kaya sirain mo, sir, yung balot. Ano kaya alaman yan, sir? Wow! Ang sweet naman! Harap mo po sa kanila, sir, para makita nila. Ayan, tayo ka po. Saglit. Yan, ladies and gentlemen, people of Indang Cavite, we have Best Husband Award! Yay! This certificate is awarded to Jeffrey Panes Miguel. Mahal, ikaw ang best husband at daddy sa akin at kay Den. Wala na akong mahihiling pa. You're my best friend and my partner. Salamat sa lahat. Saranghe Opa. Awarded by, basahin mo sir, na malakas.
Don Earl Canuel Miguel.
Wow! Sweet na. Ano po kapulit, sir? And ano po yung pakiramdam na para sa inyong mahal, sa inyong misis, para sa kanya, kayo ang pinaka-the best na mister or husband sa buong mundo?
Sa akin, ano, pinakamasaya na ako sa lahat. Pero para sa akin talaga, sa mga ginagawa niya ngayon na sorpresa, kada ganitong okasyon, parang siya yung pinakamas the best para sa akin.
Siya talaga yung pinakamagandang regalo, yung makasama siya.
Sabi ko nga sa kanya, sana yung hindi na kami sa mga ganitong okasyon, hindi kami malayo sa isa't isa, lagi kami magkasama. Eh, ngayon nga, umabot na kami sa 10 years, sa isang dekada na ano, na wala kami sa isa't isa. 2 years lang kami nagkasama, yung lahat, yung past na 8 years wala siya dito. At ito ay pangalawang beses na akong sinurpresa ng ganitong ano, kaya masaya ako sa
Dahil dyan sa nararamdaman mo at bilang respond, alam niya sasabihin mo yung mga yan, gumawa siya ng mensahe para sa'yo. Ano? Dahil wala siya dito, ako na magbabasa para sa kanya. Harap ka lang sa camera at isipin mo siyang kaharap mo at siguradong panonoodin niya to ng paulit-ulit. Hi mahal! Happy 10th years anniversary sa atin. Na-surprise ba ulit kita? Alam kong nauna na yung gift ko sa'yo. Hindi ako magsasawa na isurprise at pasayahin ka sa bawat araw at minuto ng aking buhay. Ganyan ka kalakas sa akin, mahal ko. Sorry kung hindi na naman natupad yung pangarap mong mag-for good na ako. Pangako mahal, last contract ko na ito. Pasensya sa mga araw, buwan at taon na hindi niyo ako kasama ni Den. Sa mga memories at panahon na dapat ay kasama niyo ako. Alam kong sinusubok tayo ng tadhana, pero mahal, pangako, hinding-hindi ako, ikaw, tayo, bibitaw sa anumang mga pagsubok na darating sa ating buhay. Kay bilis ng panahon, no? 10 years na when we got married. And I hope na magiging matibay pa tayo lalo ang ating pagsasama. Salamat sa walang sawang pagmamahal at pag-unawa sa amin ni Den, mahal ko. Hinding-hindi ako magsasawa na sabihin sa iyo araw-araw kung gaano kita kamahal. I am here for you always and to our son. Marami man akong pagkukulang sa inyo, susulitin ko naman ang mga yon sa panahong magkakasama na tayo, mahal. Maybe I'm not a perfect wife for you and for being a good mother to our son. I want to assure you that my love for you will never change until my last breath. <laughs> Sana all. I love you and I miss you. Please take care of yourself and our son. Again, happy anniversary, mahal ko. Nagmamahal. Basahin mo po, sir, kung kanino galing.
Your chubby one.
Your chubby wife. Ayan, napaka-sweet naman. At talagang nararamdaman niya na talagang gustong-gusto mo talaga. Siguro sinasabi mo lagi sa kanya na gusto mo siyang makasama. Sa kanyang napakagandang mensahe, ano munang gustong sabihin mo sa kanya?
Sabi ko nga sa'yo, ang pinakamagandang regalo ay yung magkasama-sama na tayong tatlo.
Nabanggit mo, sir, na sa isang dekada ng inyong pagsasama, 8 taon doon ay ang magkalayo kayong dalawa. Kamusta ba, sir, yung pakiramdam para sa iyo? Yung pakiramdam na yung misis mo, sa halip na kasama mo siya, pagising mo sa umaga. Kamusta ba, sir, yung mga nararamdaman mo?
Yung mga <coughs> ang ano ko kasi yung pagka may mga ganito, may mga makikita akong mga buo na yung alam ko na para sa amin naman yung ginagawa niya. Yun nga lang, yung bonding, wala. Kaya yun ang nami-miss ko na ano, na para maging kumpleto kami. Yun lagi naman ang sinasabi ko sa kanya, eh. Okay na sa akin yung may bahay na kami, meron na namang kami akong trabaho, pwede na siya dito sa bahay. Para pag uwi ko, pag uwi niya din sa school, nandito siya. Paggising ko sa umaga, yung may mag-asikaso na asawa talaga. Pag birthday ko, pag birthday niya.
Kumbaga sir, talagang gustong-gusto mo yung kasama, buong pamilya, lalo, lalo na pag may mga okasyon. Tapos pag nakikita mo yung ibang pamilya na buo, kumbaga nakakaramdam ka ng inggit minsan. Pero mahirap dahil at the same time, alam mo kung bakit niya ginagawa yon, di po ba? Kaya mas para sa'yo mas mahirap. Ano naman po yung sekreto niyo sir kung paano niyo nalalampasan tong paghihirap na pinagdadaanan niyo ngayon na magkalayo? Ano po ba yung sekreto niyo? Paano niyo nalalagpasan ito?
Sa anak ko na lang po.
Kumbaga nakatuon ka sa anak mo. Ilang taon na po ba yung anak niyo sir?
Ano, 8.
8 na.
Magnanay na siya ngayong August. Pareho silang August ng asawa ko. 24 ang asawa ko, 28 naman ang anak ko.
Kumbaga, yun din, yung mahirap din sa kanya yun bilang nanay. Kasi 8 years siya doon. Kumbaga, lumalaki yung anak niya na malayo nung umalis siya.
2 years old lang yung anak ko nung umalis siya.
For sure, nahihirapan din siya bilang nanay. Alam natin na mahirap yun sa kanya. Ano po? Kayo po ba ay, sino po ba ang mga kasama natin dito ngayon?
Nanay ko po, pinsan ko.
Si nanay. Nanay, ayan, ang ating mga kasabwat. Alam nila ang lahat. Ayan, dito ko po, Nay. Samahan niyo po siya. Dito po, tabi po ikaw. Pahawak niyo po muna yung video sa kanya.
Mapapaiyak.
Ayan. Ano pong pangalan niyo po, nanay muna?
Josephine.
Ma'am Josephine. Ano pong tawag niyo kay sir?
Jeffrey.
Jeffrey. Pangilan niyo po ba siyang anak?
Panganay ho.
Panganay po siya. Ilan po ba ang inyong mga anak?
Tatlo.
Tatlo. Ayan, sa inyo pong panganay na anak, nakita niyo naman yung mga sinabi niya, narinig niyo. Una po sa lahat, yung mensahe niyo po sa kanila ngayong kanilang 10th year anniversary. At kung meron pa po kayong maipapayo, lalo-lalo na sa inyong mga anak. Sige po, kausapin niyo po sila.
Sa akin po eh, una-una sa Panginoon Diyos, pasalamat sa Panginoon Diyos at sila ho, malakas. Pati si Donna, iniingatan ng Panginoon sila pagka nagtatrabaho. Doon po ako na umaano ng lakas ng loob sa Panginoon Diyos. Kasi po kung walang ano sa Panginoon Diyos, ay kung walang pag-ano, hindi mo na, ano ba, kung wala kang ano sa Panginoon Diyos, eh, yung mga napasok, pagtitiwala, tiwala sa Panginoon Diyos, palagi silang iniingatan. Yun ang ano ko sa kanila eh. Sana ay patuloy pa silang magandang pagsasama nila, mag-asawa. Patuloy silang iingatan ng Panginoon Diyos. Pati yung kanyang anak. Patnubayan sila ng Panginoon Diyos na salamat sa Panginoon Diyos at sila iniingatan. Pati sa mga anak ko, nagpapasalamat din ako. Lahat eh sila'y malalakas. Patuloy silang iniingatan. Yun lang. Salamat. Happy anniversary.
Sa inyo. Ayan.
Donna, happy anniversary. Salamat sa pag-aan mo kay Jeffrey at kay Den. Pati sa amin. Salamat.
Ano pong maipapayo nyo bilang kayo nang nauna sa pagsasama ng inyong mister?
Ay sila ho ay ano, sila ho ay dapat eh kahit sila may minsan may sama ng loob, may sila ay nagkaano, ay hindi sila doon sila ano sa Panginoon Diyos na sila ay palaging magkasama, naiingatan sila. Yun ang palagi silang mag-aano sa Panginoon Diyos.
Napakaganda ng inyong payo at ng inyong mensahe.
Palagi silang hihingi sila ng ano sa Panginoon Diyos na palagi silang iingatan. Salamat po.
Maraming salamat po, Ma'am Josephine. Sino pa ba ang kasama natin?
Wala.
Ayan ang ating kasabwat, si Mamiya. Ma, samahan niyo po siya. Ayaw niyo po. Kayo po, ma'am. Ano po pangalan niyo? Ayan.
Carmela po.
<laughs> Ayan, sir, sa napakagandang mensahe ng inyong tawag niyo po kay nanay ay Mama.
Mama.
Sa napakagandang mensahe niya na palaging manalig sa Panginoon, kumbaga ipagbubaya sa Kanya. Ano po magandang masasabi niyo sa Kanya napakagandang mensahe?
Marami pong salamat, ma. Kasi tayo naman po isang Kristiyanong pamilya. Yun nga po sabi ko sa asawa ko, na laging manalangin, na laging tayong ingatan ang ating mga pamilya, na maging malayo sa sakit. At maraming salamat sa 10 taon na ating pagmamahalan. Yun nga lang ang ano doon eh, parang ano lang, yung Hindi siya masyadong ano kasi hindi naman tayo lagi nagkakasama. Pero sana dumating yung panahon na sinasabi ko sa'yo na ano, magkasama na tayo, na sabay naman natin i-celebrate yung ating wedding anniversary, birthday, at saka kung ano-ano pang mga okasyon na gusto natin, yung mga tour na gusto nating puntahan na magkakasama tayong lahat.
Ayan. Kung meron ka din pong gustong ipangako, kung meron kang gustong i-promise, sabihin.
Pangako ko lang sa'yo na ano, lagi lang din ako nandito. Pasensya ka na kasi ikaw lagi ang may regalo sa akin. Maraming salamat sa mga bagay na sa mga regalo, sa pagmamahal na binibigay mo sa akin kahit na sobrang layo mo. Hindi mo pinapaano na sobrang napakalayo mo sa amin ni Den. Maraming salamat.
Ayan. Dahil anniversary nyo, meron din po kaming dalang cake para makapag-wish ka. Ngayon po bang isang dekada na kayo, ngayon 10th year anniversary nyo, ano po ba yung mahihiling nyo, sir, para sa inyong pagsasama?
Ano,
Sige po, upo ka.
na mas lalong tumibay yung pagsasama namin at sana maraming maraming taon pa nating maraming maraming years pa ng anniversary na ating magpagsasaluhan pa.
Ayan. Ang nakasulat po sa inyong cake, basahin niyo po ng malakas. Malakas po. Happy.
Happy 10 years anniversary, Lau Kong Wa in Ini. Your Aini.
Lokong waay ni. <laughs> Your love,
Your chubby wife.
your chubby wife. <laughs> Ayan. Sir, kung meron pa po kayong ibang kahilingan sa iyong isipan, bago niyo po hipan ng kandila, isipin niyo po mabuti at bibilang po kami sabay-sabay ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo! Happy anniversary! Yay! Ayan. Napakaganda naman. Kamusta po, sir, ang pakiramdam na nasurpresa po ulit kayo? Although ang talagang gusto nyo ay yung talagang pinakamasarap na pagdiwang ng mga anumang okasyon ay ang buong pamilya. Ano?
Pinaiyak niya na naman ako. <laughs>
<laughs> Pinaiyak ko naman po kayo, sir. Last time po ba, kami po ba ulit yung nag-ano sa inyo? Hindi.
Opo, kayo pa rin po.
Ay, kami rin po. <laughs> Ayan.
Ay, ako, yung isang,
Yung kapatid ko pong isa. Ayan. Taga ShopBest po ulit.
Ah, kapatid niyo po ba na si?
Si Aldrian po. Opo, ayan. Nakabakasyon lang po siya, kaya ako po ngayon. Mas maganda kasi hindi nyo nakilala. Ano po? <laughs> Naniwala talaga kayo na susunduin namin kayo kanina?
<laughs> Ayan, mga ka-surprise buddies, tayo ay sama-sama na namang nakisaya, kinilig sa sorpresang pagmamahal na ipinadala ng mapagmahal na misis all the way from Taiwan, na walang iba kundi si Ma'am Donna Earl Canuel Miguel. Ayan, bagamat malayo, ay hindi niya nakakalimutang pasayahin ang kanyang pinakamamahal na mister sa kanilang isang dekadang pagsasamahan o 10th year wedding anniversary. Muli, kasama natin, batiin natin si Sir Jeffrey Panes Miguel at si Ma'am Donna Earl Canuel Miguel ng Happy 10th years anniversary. Yan. Yan, wish po namin, sir, in behalf of ShopBest, sana po maraming marami pa pong anniversary together with your loving wife na malakas na pangatawan at maraming marami pa pong anniversary to celebrate. Ayan. Sana po ay magkasama na po kayo soon. Ano po? Ayan. Muli, tayo na naman ay sama-sama nga nakiiyak at nakitawa, nakisaya, nakinilig sa sorpresang pagmamahal na ito. Mga ka-surprise buddies, kung gusto niyo pong magpasorpresa ng inyong mga naiwang mahal sa buhay, just message us directly and we'll be more than happy to assist you. At kung gusto niyo naman pong makapanood pa ng mas marami pa pong nakakakilig na sorpresa at katulad po nito, ay i-follow niyo na po kami sa aming Facebook page at ShopBest My Best Shopper. Sir, artista na po ulit kayo sa pangalawang pagkakataon. At mas marami na pong makakapanood sa inyo dahil noon, ngayon ay meron na po kaming more than 1.2 million followers sa aming page. Ayan. Amen. Thanks God. To God be the glory. Ayan. Mga ka-surprise buddies, ako po si RJ Humirang and this is once again ShopBest, My Best Shoppers, ang inyong paboritong programa sa paghahatid ng sorpresa. Everyone, let's all spread happiness and love. Paalam! Paalam ka po, sir, kay Ma'am Flying Kiss! Ayan. <laughs>
This is ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.
This is ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.